Hi guys! So for today's video ay samahan niyo akong gumawa ng ating merienda. Bumili nga po pala ako ng avocado. So ito, ang gaganda, ang kikinis, at ang lalaki. So ito yung mga avocado na ating i-ready mamaya para sa ating merienda. So tara, samahan niyo ako. Nga pala, welcome to JOMS Life Hacks. So ito yung tips para mas masarapan tayo. So una, ang unang ingredients natin na gagamitin ay avocado. So yan, meron na tayong avocado. Pangalawa, kailangan natin ng Bear Brand. So ito, imimix natin mamaya pagkatapos natin mahiwa-hiwa yung avocado ng mas maliliit. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano ko i-prepare. So ito, Bear Brand, avocado, and then kailangan natin ng asukal, and then ng yelo. So yan. After nyan is imimix na natin mamaya. So tara, tikiman time na. Charot! Samahan niyo ako mag-prepare. Dito. Yan. Ulit, ayan. So yan guys, ito yung avocado natin. So gagamit nga pala tayo sa apat na avocado natin kasi malalaki siya ng dalawang gatas. So ang hiwa dito, ang style para mas mapadali, kumuha ka ng kutsara, then hiwain mo ng sa gitna. Yan. Paikot. Tapos ibiyak. Yan. So ito na yung avocado natin. Para mas masarap pala na kakainin natin is wag natin gaanong himayin ng pino. So dapat ganito lang. Yan. Kahit na anong style ng pag, ayan, mga ganyan lang. Konti-konti lang. Yung hindi siya ganong malaki, hindi rin siya ganong maliit. Para sa ganon, medyo may nginunguya tayo at ramdam natin yung avocado pag kinakain na natin. So, eto nga pala, naghugas na po pala ako kanina ng aking kamay. Baka mamaya sabihin niyo hindi ko hinugasan. So, hinugasan ko na nga yung kamay ko at pati yung mga avocado. So, yan. Ganyan lang, ulit-ulitin mo lang yung ginagawa mo. So, yan guys, ganito nga po pala kadami yung isang piraso. So, kapag ka mag-isa nyo lang nakakain, pwede na yung isang piraso. Thus, isang Bear Brand pack. And then, lagyan nyo ng mga, siguro, pagka matamis yung kanyo, lagyan nyo siya ng isang kutsara. O kaya kung hindi naman kayo gaano sa matamis, pwede na yung kalahating kutsara. Pero kung gusto nyo matamis na matamis, 2 to 3 spoon yung pwede nyo gamitin. So, ito pangalawa na to. So yun, abangan nyo mamaya kung ano yung kalalabasan nito at kung paano natin i-mix yung ibang ingredients.
So yan guys, ito nga pala yung avocado natin na ginawa kanina. So ganito na siya karami. Yan. So sa video, mukha lang siyang konti, pero good to 4 to 5 person na yung kakain dito. Plus, lalagyan natin siya ngayon ng Bear Brand. So ito. Isang pack lang pagka mga dalawang piraso, pero dahil apat na piraso yung avocado natin, is kailangan dalawang gatas para sa ganun is matamis yung dessert natin. So yan, budbud mo lang, paikot. Yan. Hanggang sa maubos yung laman ng plastic. Yan. Budbud mo lang lahat para hindi sayang yung matitira. And then, after mo mabudbud, lalagay natin ulit yung isang Bear Brand. So yan. Pagka hindi ka gano'n sa gatas, saka sa asukal, pwede na siguro yung isang piraso. O kaya tansyahin mo lang yung lasa. Pero ako kasi mas gusto ko yung mas malalasahan yung gatas, plus mas malalasahan yung tamis, kaya dalawa yung ginamit kong gatas. So, eto, maglalagay na tayo ng asukal. Yan, asukal. Budburan mo lang, paikot. Tansyahan lang din yung paglagay ng asukal. Hindi, wag din naman sobrang dami kasi baka magka-diabetic tayo. Wag din naman sobrang konti, baka hindi mo malasahan yung tamis. So, yan. Budbud mo lang, paikot. So, tansyahan lang yung sa asukal. Lagyan naman natin yung ice. So, tansyahan lang din yung ice. Yung kapag kami bibili kayong yelo sa inyong mga tindahan, pwede na yung isang piraso ng plastic ng yelo. So, yan. Antayin lang natin na malusaw yung yelo. Yan. Dahil nga krinak na natin kanina yung yelo, madali na lang siyang malusaw. So, imimix-mix lang natin to. Mimekos-mekos. Yan. Mekos-mekos. Yan. Imimekos-mekos lang natin to hanggang sa maglasa yung avocado at gatas, magmix ng mabuti. Yan. Halu-haluin. So, eto guys, hindi na pala natin lalagyan ng tubig. Pero depende pa rin sa inyo kung lalagyan nyo. Pero mas prefer ko yung walang tubig. Para mas naglalasa yung gatas niya, yung asukal niya, at yung lamig niya. So, yun nga pala guys, ulitin ko ulit yung tatlong ingredients. Kailangan mo ng avocado, ng asukal, ng gatas, at ng yelo. So, pwede na to.
Yan. Kung inyo nagustuhan, pwede nyo i-comment below ang inyong mga address kung taga saan po kayo, para po sa ganun is malaman ko po kung hanggang saan umabot yung video na to. Yun lamang po at maulang gabi sa ating lahat. So pwede na po natin i-serve to mamaya. So for more videos, kindly subscribe and i-click po natin yung notification bell. Kindly like and share po yung ating video. At laging tatandaan, lamang ang may alam.